Yamaha Mio i one two five. Ayan. Magkakabit tayo mga pre ng mini driving light. Ito, ito, ito. Ito, yan. Tapos, ah, siyempre kinalas na natin at dito natin kinabit yung three-way switch mga pre. Okay. Ah, three-way switch na domino switch. Yan, dyan natin kinabit. At ito na yung wire mga pre. Ngayon mga pre, nung last time na nag-upload tayo nito, hindi tayo gumamit ng relay mga pre, no? So ngayon, mag- gagawa naman tayo ng video na may relay mga pre. Ito. Ah, pwedeng dalawang relay, pwedeng isa. Ah, pero mas maganda isa lang para hindi mapapagastos yung may-ari. Ito, nilimot ko lang sa tambakan ko ng piyesa kasi walang relay nabili mga pre. Okay. Ituturo ko sa inyo mga pre yung pag-install nito. At step by step. At madaling madali tong sundan mga pre. Oo, basta panoorin nyo lang to. Okay, umpisa na natin. Dito mga pre sa ating uh, horn relay mga pre. Uh, hindi na natin masyado makita yung number kasi nga puno na ng kalawang. Basta itong posisyon na to, yung pag ganon diretso mga pre, yan lagi ang number thirty. Okay, number thirty. Uh, eighty-five. Uh, ito sa gawing kaliwa, eighty-six, eighty-seven mga pre sa taas. eighty-seven, eighty-six, thirty, eighty-five. Okay. Itong mga pre, itong ah uh, itong eighty-five, ilagay natin sa ground to mga pre. Rerekta na natin sa ground ng baterya ito dito. Erekta na muna natin to mga pre. eighty-five, ilagay natin sa ground ng baterya mga pre. Ito na mga pre. Ah, uh, pero mga pre, babaguhin pa natin to ha. Lalagyan natin ng I-terminal to. Okay. Yung eighty-five, nilagay natin sa ground. Ito namang eighty-six, ilagay natin mga pre sa accessories wire. Ibig sabihin, pag sinusi yung motor, yung isang wire na bukod sa wire ng baterya, masusupply ng galing twelve volts ng baterya mga pre. Dahil nandito na yung relay, ito. Teka, hindi makita eh. Iyan. Ito yung relay, dito na tayo kumuha mga pre. Yung accessories wire ng Yamaha mga pre, itong forum brown mga pre. Okay. Ah, dito na tayo kukuha. Pero siguro mas maganda hindi na tayo magtalop, no? Suksok na lang natin. Okay. Yung number eighty-six, dito natin ilalagay sa uh, light brown. Dalawa to mga pre ha. Uh, ang light brown ng isa, may lining na white. Uh, hindi yan. Yung porong brown lang mga pre. Dito natin ilagay yung number eighty-six. Ah, suot na lang natin. Pansamantala.
Hindi na matubiring.
Et, <laughs> ito na mga pre, ah, yung number eighty-five, nilagay natin sa ground, no?
Bearing ng
Yung number eighty-six, nilagay natin sa accessories wire ng motor.
two hundred.
Next natin mga pre, itong number thirty, irerekta naman natin dito sa baterya mga pre.
Na, na, na two twenty, di pa parehas.
Pero mga pre, ah, lalagyan natin to ng fuse ha.
Pag mahaba ang takbo ko, na
Kumbaga ito muna, hindi muna natin lalagyan, pero isasayos natin ito, lalagyan natin to ng fuse. Yan, lalagyan natin ng fuse mamaya. Pero ngayon, sa ngayon, irerekta na muna natin.
two forty ang
Lagay ko muna itong number thirty, rekta sa positive ng baterya.
dahil na ko one forty, isang libo.
Yan, ito na mga pre. Ah, lapit-lapit natin, masyado malayo eh. Yan. Yung number thirty mga pre, nilagay natin sa positive ng baterya. Gaya nga na sinabi ko, ayusin pa natin mamaya yan. So, bali natitira natin mga pre, itong number eighty-seven. Yung number eighty-seven mga pre, dito sa ating domino switch. Ayan. Balatan muna natin. Ayan mga pre, nabalatan na natin tong tatlong wire na galing sa ating domino switch mga pre. Dito sa ating domino switch mga pre, meron tayong minsan ma-encounter na domino switch na three-way switch. Na ito, itong kulay yellow to, ito yung positive, no?
Wala ko lang dalawang litro.
Kumbaga ito yung nilalagay natin sa mga uh, rekta ng baterya or accessories wire. Siyempre dadaan ng accessories wire yan. Okay, yung number eighty-seven mga pre, dito natin ilagay. Ayan, sa uh, kulay yellow na galing uh, three-way switch mga pre. Ayan. Okay. Ayan, okay na yan mga pre. Ngayon, uh, titistingin naman natin kung maglalabas ba ng kuryente dito sa dalawang wire na galing domino switch, itong kulay red tsaka kulay black. Ito naman, dito natin ilalagay mga pre yung itong ating mini driving light. Pero bago natin ilagay yan, siyempre titest natin to kung gumagana bang gawa natin. At kung hindi ba sira yung relay na ginawa natin mga pre. Nanilimot, hinana, <laughs> uh, hinalungkat natin doon sa mga tools natin. Yung test light natin mga pre, ilagay lang natin sa ground. Ayan. Check muna natin kung umiilaw. Ayaw nga. Ayun, umilaw na. <laughs> Okay, susi natin. Ayan. Nakasusi na siya mga pre. Ngayon subukan natin yung itong kulay black na galing ano, ah, domino switch. Check natin. Okay, gumagana. Patay natin. Ito namang high, yung kulay red na galing domino switch. Buksan natin. Okay, so ibig sabihin mga pre, yung ating relay goods no, hindi pa sira kahit kinakalawang. Ayos. Yun oh. Okay. <clears throat> Tapos ngayon, ah, yung ating mini driving light, patayin muna natin. Iyon.
Dahil tatlong wire to mga pre, ah, balatan ko muna. Balatan natin. Yan mga pre, yung ating mini driving light, ito na, nabalatan ko na. So bali pagsama-samahin lang natin mga pre, itong magkakakulay. Red sa red, yellow sa yellow, at black sa black mga pre. Siyempre, itong black mga pre, laging ground yan ha. Okay, ipagsama-samahin ko muna. Ito na mga pre, napagsama-sama na natin. Pero mamaya, isasayos ko pa ito mga pre. Itong black mga pre, irerekta na natin to sa ground ng baterya mga pre. Dito, sa kanyang mismong baterya na. Luwagan muna natin.
Malakas talaga battery nito, no?
Hmm.
Bina, ato na to, version na to. Yung ibang battery, doon lang la, doon eh.
Sa gilid.
Unang labas ata ng Mio, no? Pagbaha, eh, wala, patay. Eh,
Ayan, ipit lang muna natin mga pre, sasayos pa natin yan mamaya.
grounded eh. Kahit, kahit, kahit yung mga ano,
Tapos dito sa dalawang wire na pinagsama natin, yellow at saka red.
kahit yung mga click, gilid rin ata eh.
Yung red dito natin ilagay sa red.
Ngayon, sa una na. Sa una na, binago na.
Nanggaling domino switch natin mga pre.
Dahil nadadali sa baha.
Ayan. Tapos yung yellow dito naman sa black, nagaling domino switch natin mga pre.
Matirik ito pagbaha eh, dati. <laughs> Dati matirik pag baha lang eh.
Ayan.
Papunta ko Maynila eh.
Dito sa pwestong to mga pre, pwede na natin testingin to. Susi natin. Ayan.
Tinas ng battery.
Okay. Lagay natin sa low. Yun oh. Pwede natin baliktarin mga pre yan. Pwedeng puti yan. Ganyan lang mga pre. Ito mga pre, pwede nyo i-apply ito sa mga ginagawa nating C T one hundred. Na isa lang relay, okay okay yan. Hindi nyo na kailangan magdalawang relay mga pre. Okay. Yun lang ang gusto kong maituro sa inyo. Kung paano magkabit ng mini driving light na may isang relay at kung paano yung pag-install ng relay mga pre ha. Ayun mga pre, ah, ito na, na-install na natin. At naayos yung pag-wiring natin dito, malinis no. Okay. Naglagay tayo ng fuse, hindi tayo nagrekta sa baterya mga pre ha. Okay. Tapos ngayon, buhay natin, susi natin. Yun oh. Okay. Low. Yun oh. High. Yun. Ayos. So, yun lang mga pre. Ah, ganun lang mag, ano, ano, ah, magkabit ng mini driving light na may relay dito sa ating motor sa Bajaj. Magas maganda tingnan to sa Bajaj sa tingin ko. Ah, hindi pa tayo nagkakabit na may relay, pero nagkakabit tayo na may relay, hindi na natin binibideo no. Ayan, ah, yung video natin na nagkabit tayo ng relay na walang, nagkabit tayo ng mini driving light na walang relay, binidyo natin, pero yung mga ginawa natin na may relay, hindi natin binibideo. Sa sunod, bibideo natin sa C T one hundred yung ganitong setup mga pre. Yun lang. Thank you.